Ma'am Bernadette, ano, ano-ano yung mga dokumento na tinitingnan ng B I R during tax mapping ah, visit? And ano-ano ba yung mga dapat ihanda ng mga taxpayers natin during tax mapping?
Ayan. So, eto yung mga dapat nilang tandaan. So, unang-una, yung B I R two three oh three, which is yun yung Certificate of Registration, kailangan naka-ready yun. And then, at the same time, dapat naka-display yung original niyan kung saan yung place of business. And then, number two, yung, ah, ask for receipt o yung, ah, N I R I na, N I R I board na kulay green.
Mm-hmm.
Yan. So, yan, naka-flash sa screen kung ano yung mga usual, kung ano yung mga hihingin talaga ni B I R. And then, i-check din nila yung ating mga service invoice o sales invoice kung ito ay proper na nasusulatan at nai-issue. So, i-check nila yan. At the same time, yung mga book of accounts, yung ledger, so dapat nasa place of business talaga yun. Hindi yun talaga dapat nasa bahay ng mga accountants or nasa office. So, dapat yon, ang book of accounts ay laging nasa place of business. At the same time, yung mga, yun nga, yung mga permits na dapat, ah, naka-display, tinitingnan ng B I R yan.
Oh.